Hey everyone, welcome to Alana Ivawi's Pinoy Jokes. Here are funny Pinoy jokes, hugots, and one-liners to brighten your day. Pag-ibig parang gulong ng jeep, hindi lahat ng sumasakay nakakarating sa dulo. Kapag may dumating na bagong crush, di ba dapat may clearance muna sa past? Kung wala kang jowa, huwag kang malungkot, hindi ka nag-iisa, marami tayong ganyan. Kung mahal mo, ipaglaban mo. Kung ayaw niya, huwag kang makulit, hindi ka NBI. Bakit ang love parang tubig? Kasi kahit wala ka ng gusto, nahuhulog pa rin. Sabi nila, darating din ang tamang tao. Baka na traffic lang. Ano ang tawag ng batang langgam sa kapatid ng nanay niya? AD. Tita Aunt. Ano ang binibigay ng doktor sa ibong may lagnat? Treatment. Anong tawag sa mga astig na alaga? Lupets. Ang pag-ibig parang toll gate, may barrier kung wala kang load. Sa pag-ibig parang kuryente, kung di mo alam ang positive at negative, syukot ka na lang sa ground. May ex ka? Ako din. Tara, sama tayo sa expedition. Love is like LRT, ang daming sumasakay pero walang nagtatagal. Bakit parang piso ka? Kasi ang dali mong bitawan. Anong pinakamahirap sa pagiging strong? Yung hindi mo alam kung may magpapahinga ka pa. Para kang jeep, ang daming sumasakay, pero hindi ka pa rin akin. Sana electric fan na lang ako, para kahit wala kang gusto sa akin, mapansin mo man lang ang effort ko. Sa relasyon, bawal mag-ghosting, hindi tayo sa horror movie. Kapag may tiyaga, may pag-asa, pero kapag walang jowa, may lungkot. Love is like Wi-Fi, kapag free, madaming kumakabit. Bakit ka pa maghanap ng forever kung may only rice na? Kung mahal mo siya, pakawalan mo. Kung bumalik, stalker yan. Ang pag-ibig parang loading screen. Minsan hindi mo alam kung naghahang ka na o nascam ka lang. Huwag kang mag-alala, hindi lang ikaw ang single, pati yung bank account ko. Sana gym instructor na lang ako para malaman ko rin kung paano kita mapapa-fall. Pag wala kang pera, masarap lang umibig sa ideya ng yaman. Ang tadhana parang traffic light, minsan red, minsan green, pero madalas yellow lang, paasa. Alin ang mas masakit, mawala siya o mawala ang cellphone mo? Sana may vaccine din sa pagiging torpe para naman magkaroon ako ng lakas ng loob. Ang love parang volleyball, pag di mo sinalo, napunta na sa iba. Kapag mahal mo, ipagluto mo kasi wala nang mas hihigit sa taong marunong magpakain. There you go, folks. Maraming salamat sa panuod at kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, magkomento, at mag-subscribe sa aking channel. See you on the next video. Bye!